Isang pasahero ng AirAsia ang pinababa mismo sa loob ng eroplano matapos madiskubreng may kasama itong alagang aso. At isa nga itong malinaw na paglabag sa polisiya ng airline. Ayon sa AirAsia, mahigpit nilang pinagbabawal ang pagdadala ng pet sa loob ng cabin. Pero ang tanong ng karamihan, paano nga ba ito nakalusot sa mga ground staff? May butas ba ang kanilang seguridad or may pagkukulang ba sa screening process? Alamin natin ang buong kwento at suriin kung sino ba talaga ang dapat managot sa insidenteng ito. At para sa detalye ng balitang to, panoorin natin ang video na to.
Usap-usapan ngayon online ang kwento ng isang pasahero ng AirAsia Philippines na pinababa raw ng eroplano matapos payagang mag-board. Ang dahilan, ang kasama niyang aso. Humingi ng paumanhin ng airline at nilinaw ang kanilang panig. Ang detalye sa agenda report ng ating mobility correspondent G. Baroga.
In hot water ngayon ang AirAsia Philippines dahil sa viral Reddit post kung saan pinababa ang isa nitong pasahero matapos payagan namang mag-board. Sa kwento ng Reddit poster, nag-check-in ng kaibigan niya ng walang problema pero nang makasakay, nilapitan siya ng isang staff ng airline at sinabing kailangan niyang mag-deplane. Dahil daw ito sa dala niyang pet, pero ang sinasabing alagang hayop, service dog umano na trained para mag-assist sa mga persons with disability. Tinakot pa raw ang kaibigan niya na kung hindi bababa ay tatawag sila ng pulis. Nang dumating ang mga ito, kinuhanan daw ang pasahero at pinahiya pa.
May 20 minutes before departure.
Sa panayam ng BNC Mobility, nilinaw ni AirAsia Philippines spokesperson Steve Dailisan na mayroong terms and conditions of carriage ang airline na aprobado ng Civil Aviation Authority of the Philippines at Civil Aeronautics Board. At malinaw dito na bawal ang mga hayop. Giit pa niya, hindi anti-pet o anti-service dog ang airline.
Ang sabi po sa akin initially ay hindi po ipinakita yung alagang aso. Hindi po ito idineklara during check-in. Kasi kung doon pa lamang po na ideklara na ng pasahero, ay hindi na po ito agad pahihintulutan.
Pero paano ito nakalusot gayong may ilang mga screening na dapat daanan? Paliwanag ni Dailisan.
Nabigyan po sila ng tinatawag natin na permit na mag-carry ng live animals. So, inassume daw ng screener na sa ibang airline sasakay. Yun nga lang po, sa ngayon ay sinasailalim po namin sa investigasyon yung aming mga ground staff doon naman po sa mismong boarding gate kung paano po na-conceal or paano po nakalusot.
Habang patuloy ang investigasyon, humingi ng paumanhin si Dailisan sa pasahero at hiniling din ang pangunawa ng lahat.
Ito po ay learning experience din po para sa amin sa AirAsia. Wala po kaming gustong i-offend. Wala po kaming party o interest na gustong ma-offend sa pagkakataon ito. Sadyang pagpapatupad lamang po ito ng polisiya na kabahagi po ng terms and conditions of carriage.
Dagdag pa niya, pantay ang tingin nila sa lahat ng kanilang mga pasahero na itinuturing nilang mga guest. Yan ay matapos lumutang ang pangalan ni Misamis Occidental 2nd District Representative Ando Oaminal na umano'y kasama ng pasahero kaya nakalusot ang aso. Hiningi namin ang kanyang panig pero wala pa itong tugon sa ngayon.
Samantalang, nagbigay na nga ng kanyang pahayag si Ozamiz 2nd District Representative Ando Oaminal matapos madawit ang pangalan nito sa nasabing kontrobersya. Pero paano nga ba nasangkot ang isang mambabatas sa insidenteng ito? May kinalaman ba siya sa kung paano nakalusot ang pasaherong ito sa mga ground staff ng nasabing airline? O isa na naman itong kaso ng palakasan system? Narito nga ang naging pahayag ni Representative Ando Oaminal.
The camp of Misamis Occidental 2nd District Representative Ando Oaminal debunked an earlier pet controversy which also involved AirAsia Philippines. In a statement, Congressman Oaminal said that he has no knowledge over the incident. Reports said that a passenger was asked to deplane after bringing a dog inside the aircraft. According to AirAsia, they have a strict policy when it comes to bringing pets inside the plane, as stated in their terms and conditions of carriage. The airline company said they are investigating how the dog was allowed to enter the plane despite screenings.
Malinaw nga na may naging kapabayaan ang ground staff sa insidenteng ito. At ito nga ay isang bagay na dapat bigyang linaw at aksyon ng AirAsia. Marami nga ang netizen ang nagtatanong ngayon kung paano ba nakalusot ang isang pasaherong may dalang aso. Mahalaga ring malinawan ang publiko na hindi sakop ng airport security ang ganitong usapin. Dahil kapag may boarding pass na ang isang pasahero ay trabaho na ng mga airline staff na suriin kung sumusunod ba ito sa kanilang mga patakaran. Ang role ng airport security ay nakatutok lamang sa mga delikado at illegal na bagay at hindi sa polisiya ng bawat airline. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.